May motibo yung kanila pag-imbestiga. Kung pag-imbestiga na ang purpose talaga nila, hindi yan in aid of legislation, kundi in aid of persecution. Gusto talaga nilang i-persecute ang mga Duterte, Duterte allies para, yun nga, alam mo na, demolition job.
Gaano ito kadelikado, General? Kasi may mga sinumpaan din yan siya nung humarap siya sa unang mga pagdinig, pati sa, kor- ah, sa pagdinig sa Senado, sa, ka- sa Kongreso nung una, no? Ah, nung mga una, last ah, administration, tapos eh, sa mga korte, tapos simpleng-simple lang babawiin. Parang nagiging trend po yung pagbawi ng mga testimonya po, Senador.
Uh, unang-una, kung ano sa sinungaling, di ba, unang-una, yung Senate hearing noon, nagsinungaling na siya. Sabi niya si Espenido daw tumatanggap ng pera sa kanya. Galit na galit siya at uh, kuwan daw, uh, humingi sa kanya ng pera. Now, ngayon, uh, nung umuwi kami sa umuwi na sa tapos ang hearing, pinuntahan ko siya doon sa kulungan ng A I D G. Tinanong ko kung totoo ba talaga. If you can remember, napaiyak ako doon sa hearing dahil sama ng loob ko. Si Espenido pala tumatanggap ng pera. Akala ko pagkatiwalaan na tao. Ano, tinanong ko doon sa barracks natin, totoo ba talaga yung sinabi mo? Ang sabi niya, sir, eh, hindi totoo yun, sir. Uh, masama lang loob ko dahil napatay yung tatay ko, kaya nasabi ko yun. So, he lied under oath doon sa Senado nung uh, hearing na yun dahil uh, gawa-gawa lang pala yung istorya. Tapos ngayon, yung Quadcom, gano'n na naman pinapalabas niya, gumagawa na naman sa istorya. Kung nagsinungaling siya noon, uh, hindi malayo magsinungaling na siya ngayon. At talagang puro kasinungalingan yung pinagsasabi niya.
Mhm. And uh, ang napapansin natin dito, yung mga latest niya na pag- pagbabago na naman ng uh, testimonya, binibigyan na naman ng uh, bigat, parang hindi inalala ng mga kasalukuyan nag-iimbestiga yung mga dati pang mga naging natatak na sa kasaysayan na ginawa nitong si ah, si ano ah, itong itong si Espinosa po.
Kasi may, may motibo yung kanila pag-imbestiga. Kung pag-imbestiga na ang purpose talaga nila, hindi yan in aid of legislation, kundi in aid of persecution. Gusto talaga nilang i-persecute ang mga Duterte, Duterte allies para, yun nga, alam mo na, demolition job.